Hello guys! Good afternoon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, i-share ko lang sa inyo guys kasi kahapon uh, may nag-alok po sa akin. Taga dito lang din sa amin, kapitbahay namin. Siya kasi yung ano, uh, parang pan, yung nagbabantay ng mga palayan ng amo niya. So, dito lang guys, dito lang banda sa amin. Uh, dun sa may tennis court sila nag, tennis court ba? Basketball court. Sila nag, ano, nagpagiling. Hindi ko alam dyan lang kinuha eh, kahapon. So, sampung ano po yung inoffer sa akin, sampung sako. So, ito yung mga sako niya. So, yung bigas na to guys, iisa lang po ang laman nito. Pero iba-iba yung klase, <laughs> iba-iba yung lam, iba-iba yung sako niya nakalagay. Jasmine, may buko pandan. So, ang laman nito guys, pareho lang. So, ito apat. one, two, three, four. So, itong coco pandan ay luma po yan. Yung dati ko po yung bigas. Yan na lang po natira. Tapos, itong, ito siya. Ito yung nilagay ko na dito. Ito yung bagong kahapon na bigas. Medyo ano lang siya guys, durog. Durog. Pero bagong ani po yan. Ang ano lang niya is madami siyang yung ganun, yung parang sa, tawag doon, uh, sa damo, damo-damo, yung mga ganyan, madaming ganun. So tapos guys, ang in-order ko po ay sampo. So yan yung lima. So andito naman po yung limang sako. Nilagay ko muna dito guys kasi, ayan po siya. Limang sako. Nilagay ko muna dito kasi uh, puno na po doon sa loob ng tindahan. Wala na pong malagyan. So, ang kuha ko po nun guys, sabi niya kasi ang, kuha, ang bigay niya sa akin is one two. Sabi ko, gawin mo ng one one eighty. Sabi ko nung ganun, one one eighty. So, naka-discount naman ako ng twenty pesos. Siguro guys, di ba kasi di ba sabi naman na pag bagong mga, pag mag-aanihan na dapat mura na yung bigas. Kaya lang medyo mataas pa din, di ba? one one eighty. So, one two nga yung bigay niya. Inano ko lang na one one eighty. So, sampung bigas po ang kinuha ko. Tapos, um, nag-down lang po ako ng two thousand. Yung three nine ngayong linggo babayaran ko. Tapos yung kalahating five nine naman sa susunod na linggo. O, di ba? Kasi wala tayong cash. <laughs> Wala akong cash. Wala akong pambayad sa kanya. So, ayan. So, kompleto na yung lagayan natin ng bigas. So, meron lang yung Coco Pandan, fifty-nine. Tapos ito, delikado, yung fifty-five ko. Hindi to super, super one sixty guys. Pero same price kasi. Kaya yan na lang din ginamit ko. So, delikado to guys kasi fifty-five. Tapos, baka hindi na mabenta. So, baka kami na lang din ang kukuha nito hanggang sa maubos. Tapos, ito naman guys, ito yung bagong giling. So, ang benta ko nito guys ay fifty-three pesos. fifty-three. Ay, si ate. Tuloy tayo. So, hindi ko sana siya muna ilalagay kasi baka hindi mabenta. Papaubos ko sana tong fifty-five ko. Hindi ko sana, sana, ah, di ko muna sana ilalagay. Kaya lang, eh, may naghahanap kasi na mas mura-murang bigas. So, para mabilis maubos. Kasi sampung sako din yun eh. Baka, di ba, maano lang, maluma. At least, di ba, uh, umiikot. Kahit yung Kasi, kasi may mga mura ng bigas ngayon, eh, baka naman makakuha tayo, makakuha na din ako sa susunod na murang bigas. Kaya okay lang na uh, ito, baka kung hindi man maubos, eh nandito naman kami. <laughs> Kami na lang ang kukuha ng kukuha dyan. So, ayan. So, sama ko na din guys, kasi kahapon bumili din kami ng ano, tatlong Red Horse, uh, tatlong oil, tatlong oil ng mantika. Yung Red Horse guys, tatlong tray lang naman. Ah, tatlong tray, tatlong case, tapos mantika tatlo kasi konti na lang din yung mantika ko dito. Ayan na lang siya guys. Oh. So, kumuha ko ng, uh, bumili akong tatlong ganito, yung nakatali na, anim-anim. Ang bintahan ko niyan guys ay thirty-two pesos. Try ko. Tapos, uh, dalawang ano lang, Coke mismo, kasi itong Coke mismo ay naubos na. Mabilis ang, mabilis, mabilis yan sa akin kasi yun yung gusto, Coke mismo. Tapos, uh, bumili din ako ng tatlong tray ng itlog. So, yung tray ng itlog guys ay, ah, wait lang. Ayun guys, tuloy tayo. May bumili lang. So, yung in-order ko namang itlog guys ay uh, tatlo lang. Kasi dati umu-order ako ng itlog, limang tray. Kaya lang nung ano, jumbo pa naman yun guys. Nasiraan ako ng dalawang tray. As in, ano talaga, mabantot na siya. So, tat, uh, dalawang tray. So, yung isang tray naman ay uh, binayaran naman, bina, uh, pinalitan. So, yung isang tray hindi na. Okay lang. Kaya lang, sobrang mahal nun guys, two sixty-two ang per tray nun nung dati kasi jumbo yun. Ngayon, ito po, ang per tray nito ay two hundred fifteen. So guys, di ko siya pwedeng ibentang eight pesos kasi kung sa eight pesos, eight times thirty, nasa two hundred forty lang yon. Eh, kung ang isang tray isa sa two fifteen, less two fifteen, sa twenty-five pesos lang po yung aking kita. Eh, paano naman kung nasiraan ako ng isa o na, na tawag dito, na nahulugan ng isa, 'di ba? Lugi na ako, twenty-five lang yung kita ko sa isang tray. So dapat uh, nine ang isa dapat. So sa nine guys, nine times thirty, uh, two seventy po yung total nun, less two fifteen. So meron akong fifty-five pesos kada tray. So uh, yun, yun yung mas okay kaysa dun sa eight ang ano mo, malit masyado. Eh pag na siraan ka lang dalawa, wala na, wala ka nang kita. Yun. So naano lang ako sa aking bigas. Madami na akong bigas sa ngayon. So, yung bigas naman guys, madali lang naman yan maubos kasi madami naman dito sa akin umuutang. Nagpapautang kasi ako ng bigas guys. So, one month to pay ang aking bigas. Pag naglagpas sila guys, like lumagpas sila ng five days, ganyan. Add ako ng, basta yung ano, one to fifteen days, uh, ano yun, add ako ng fifty pesos. Tapos yung fifteen days, uh, fifteen days na lumagpas pa sila doon, basta within a month, one hundred na po yung additional nun. Oh, wait lang. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. So, pasilip ulit tayo ng ating tindahan. Ayan. So, next week guys, mag-grocery na naman kami sa Sabado or Linggo siguro. So, ayan. Maraming salamat guys. Paalam.